Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa rin nga daw magre-retiro si Chris Paul sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang out na nga daw sa Atlanta Hawks si Trae Young. Isa nga mga katrops, sa mga pinambabatikos ngayon sa pagkakatalo ng Golden State Warriors sa kanilang nagdaang laro sa play-in tournament ay ang kanilang point guard na si Chris Paul na unang beses na hindi makakapasok sa playoff simula pa taong twenty ten. Yes, hindi na naman nga makakakuha si Chris Paul ng kanyang hinahangad na kampyonato ngayong season kahit sumali pa siya sa Golden State Warriors at kahit man naglaro siya dito sa unang pagkakataon bilang parte ng kanilang bench. Kaya mukhang nagpapatuloy at hindi pa rin nga talaga nawawala ang sumpa ni Chris Paul hanggang sa magretiro siya sa N B A. At dahil nga dyan ay nangangamoy na nga na matutulad na talaga siya kay John Stockton na kahit anuman ang gawin sa kanyang career ay hindi pa rin nakakuha ng championship. Pero sa kabila nga mga katrops, nang hindi niya pagkakaroon ng titulo ay ibinulgat nga ni Chris Paul na hindi pa rin nga siya dito susuko since babalik pa rin nga siya sa N B A next season. Yes, hindi pa rin nga po magre-retiro si Chris Paul sa N B A at inaasahan nga na maglalaro pa rin siya sa kanyang ika twentieth season. Ang problema lang, dahil nga meron na lamang siyang natitirang non-guaranteed contract sa Warriors ay malaki na nga ang posibilidad na paalisan na siya dito at lumipat na lamang siya ng ibang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang out na nga daw sa Atlanta Hawks si Trae Young. Kasunod nga mga katrops, ng pagkakatalo ng Atlanta Hawks sa kanilang play-in tournament game laban sa Chicago Bulls ngayong araw ay tuluyan na nga silang nalaglag sa playoffs at magtatapos na rin naman nga dito ang kanilang kampanya ngayong season. Kaya kailangan na nga po nilang mag-focus sa kanilang mga susunod na gagawin at game plan para sa darating na off-season, lalo pat dahil nga sa nangyayari ngayon sa kanilang team ay maaari na ngang umalis na sa kanilang lineup ang kanilang superstar guard na si Trae Young. Yes, wala na rin naman ngang nangyayaring maganda sa Hawks sa mga nagdaan nilang kampanya kaya mukhang panahon na rin naman nga upang mag-rebuild sila ng kanilang lineup para sa darating na bagong season. At dahil nga dyan ay may pagkakataon na rin naman nga ang ibang kupunan na interesado kay Trae Young na kunin siya sa darating na off-season sa pamamagitan ng isang trade.
At kabilang na nga dyan syempre ang Los Angeles Lakers na naipabalitang isa sa mga teams na merong plano na kunin si Trae Young mula sa Hawks bilang kapalit ni D'Angelo Russell sa kanilang backcourt.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.